Oh guys, shout out sa inyo lahat. Nandito ako ngayon sa London. Nag-attend ng birthday ng kasamahan ko sa trabaho sa Park Hill. Yan, mga kasamahan ko sa Park Hill. Yan, mga asawa ng kasamahan ko. Oh, shout out sa inyong lahat. Mga butcher sa Meatworld. Ronald Canudas. Shout out sa iyo. <clears throat> Master, shout out sa iyo, Master. Palma, shout out sa iyo. Kumusta ka na dyan? And Parikoy, Surita, shout out sa iyo. And lahat ng mga kasamahan ko sa Meatworld, shout out sa inyo lahat. Charmin, shout out sa iyo. And Dus Dus, shout out sa iyo. Ang lamig. Ah. Oh, oh. Mga kasamahan ko doon sa Meatworld, shout out sa iyo mga kabutcher. Nandito ko ngayon sa London, part ng Canada. Nag-attend ng birthday ng kasamahan ko sa trabaho sa London. Ayan po sila. Mga asawa nila. Ayan, someday madadala ko din dito yung family ko. I hope walang imposible sa pangarap. Oo. Shout out pala sa inyong lahat mga followers ko and subscriber ko. Thank you so much for subscribe and follow. Follow and share mga idol. Sana magustuhan nyo tong video ko. Thank you so much for watching. <clears throat> Yeah. Ayan po, ayan po yung ano, park. Oh, guys, thank you so much for watching.